Yan, kinain ng kamay ko. Hindi na makaya, mga insan. Kaya. Hapdi pa. Yan, yan.
Good morning mga guys, mga insan. Kanina nagpakagat tayo ng langgam. Sa Tagalog pa langgam, sa Bisaya lamigas. So, ang nangyari sa akin, ito na oh. Oh. Yan ang kamay ko namumula. Yan, namumula. Oh, yan. Namumula yung kamay ko. Oh. Pulang-pula yan. Yan, malaki na. Yan, yan pa oh. Oh. Yan. Malaki. Yan. So, babala sa mga bata na nanonood sa ating video. Huwag niyong gayahin. Huwag niyong subukan. Mahirap na.
Ito guys, kailala mo nyo ba to? Kung sa Tagalog to, langgam. Yan. Langgam. Langgam daw sa Tagalog to. Pero sa amin sa Bisaya, lamigas. Di ba? Lamigas. Maliit. Pero alam nyo ba, sa totoo lang itong klase na nilalang na to, napakamayabang to kahit maliit. Kaya kanilang kagatin, napaka hapdi. Yo, try natin kung hapdi ba. Kahit mga 1 minutes lang. Sige, subukan natin ha. Ito yung kamay ko. Oh, kamay ko. Mga 1 minutes. Ilapit lang natin. Padamihin muna natin sila. Yan, padamihin. Eh, wala, up natin ng kamera. Yan. Okay. So, yan na sila. Yan na. Oh, dami na sila oh. So, pakagat tayo mga 1 minutes. Sige, wop. Ito na. Mga 1 minutes lang. 1 minutes lang ha. 1, 2, ito yung kamay ko. 1, 2, 3. Pero babala sa mga bata, huwag yung gagayin yung ginagawa ko kasi yung ginagawa ko, isang content ko lang. Content lang ko to. Mga bata, huwag yung gagayahin na. Ito, lapit ko na. 1 minute lang pakagat. Lapit natin kamay. Yan. Kung anong sakit ang nararamdaman ko. Ah! Hapdi. Ah! Yan oh, kamay ko. Ah! Ah! Yan, inikutan, kinain pa. Kinagat lahat. Yan. Oh, ah, yan. Wow. Ah, sakit. Ah.
Yan, inikutan nila lahat. Yan, kinain nila ang kamay ko. Di na makaya, mga insan. Kaya. Hapdi pa. Yan, yan. Uy, nako.
Wala na
Oh, yan oh, di sila madadali makukuha.
Wala na lechon.
Oh, kita nyo, hindi madali sila makukuha oh. Kapit na kapit talaga. Yan oh. Yan, kapit-kapit na oh. Oh, grabe mga agat sila. Yan. Yan oh. Oh, ang sakit-sakit. Ah. So mga bala, mga tano, yung gagayin to ang ginagawa ko, isang content ko lamang to. Yan. Grabe, kayabang sila. Oh. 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 Ito isang nilalang na napakamayabang, kahit maliit, kaya ka lang kagatin na paghapdi. Ah. Oh. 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 Nako. Ang sakit, oh. Ang sakit. Ah. So yan na po mga guys. Ang sakit. Ah. Namumula yata yung kamay ko mga insan, no? Pinakagat ko sa langgam. Napakayabang talaga nila. Hapdi talaga mga gat, oh. Pumupula na yan, oh. Yan. Pumula. Kita nyo, yan, oh. Yan. Yan, nakaisa. Pumula na. Yan. So, di basta-basta pala ito makagat ng isang nilalang na to. Napaka mayabang. Yan, oh. Dami-dami pa nila. Nag-alert sila eh. Yan na po mga insan, no. Ah, napakayabang talaga itong klase nilang. Hindi basta-basta. Ito ang nilalang napakayabang nakikita ko sa mundo na kahit maliit, lumalaban. At nakiisa sila. Isang sinabi ito, isang unity group. Yan po mga insan. God bless.